साल ले लेत रहो।
Ang ganda nito, guys. Eh.
Do.
Good morning, mga kaarte. Let's make brewed coffee with me. Guys, tingnan nyo. Maghugas ako dede, kaya lang uulitin ko to. Hinugasan nila gamit yung ano eh, yung liquid soap. Ulitin natin siya. Kasi, pag di ko inulit, guys, andyan yung mga masala, ganun. So, ulit, sayang. Hindi ko kasi nakita eh.
Tita Ina Vlog.
Kala ko daw siya, guys. Diyan na sila mami, guys. Tingnan natin. Ayun na yung lola.
बाबू के।
Si mami, kuha agad ni Ate.
हाँ, रख दो तनी 2 minute.
Diyan na sila. Ha?
Alien.
Bakit? Umiyak? Kala ko umiiyak eh. Ano yan?
दे ले उनका के
हाँ, 500 कपड़ा के
के देले बा?
एकरा के आ 500 आदू के।
Ito na bigay yan. Ah, bigay.
हाँ, 2000
लेना के।
एलिना के।
Kanino galing yan?
और ये बटुक के मिलल है 1000 का।
Kanino?
लेकिन है 500 प्रतिमा धैले बनी, प्रतिमा मौसी इसका dress.
Okay.
हाँ, ये 500 रुपये के dress.
In reality, everything is for mama.
कहते हैं कि in reality everything is for mama. सच्चे बात, जब हमनी के मिलत रहे तो साल ले लेत रहे।
हाँ, मम्मी का होता है एलिना, बेबी का मनी मामा का।
नाना नाना 100 रुपया दिहन तो हमें
हाँ
Akong pera.
10 रुपया हमनी के मिली, 90 रुपया मम्मी के।
मम्मी के भुलवावे खातिर
Nakakaano tayo guys, 7-5.
हाँ, और कृष्णा मौसी इसके लिए एक ड्रेस दी है, अब जैसन भी हो।
Akong pera yarn.
एगो का आइल इस बार।
Galing ko talaga, ano.
अब बाबू हम चाहबो ना कनी है ओकर प्रतिमा को नहीं जाने के रहे, ओकर बेटी है हो आ कुआं के गर्लफ्रेंड इंडिया में का
Pag pera guys, nakakaintindi tayo ng ano, <laughs> salita nila. Pag bilangan ng pera, nakakaintindi tayo. I'm going to put this plan. Nabili ko to sa Serum Hair. Alam niyo yun, yung Korean hair salon. It's a leave-on. Kasi kailangan, pag sa India ka talaga guys, kailangan mo ng leave-on. Dahil sobrang dry ng hair nga, ang nangyayari sa akin, nagda-dry yung hair ko, yung scalp ko nagda-dry. Tapos, nag-hair fall siya.
<laughs> These two. Ay, pinaghahalo ko siya, guys. Bakit? Kasi nga as I mentioned, dry weather dito sa India. So, itong sunscreen na Lux White, pag di ko siya hinaluan ng moisturizer, ay mahirap siyang i-blend. Di ba meron tong instant brightening effect. So, pag di ko siya hinaluan, ang hirap niya i-blend sa skin ko. Kasi nga dry yung skin namin dito, guys. Dry ng mga skin namin. Ayan, oh. Kita mo na yan. Laylay ng mga skin ko, guys. Alam niyo kung bakit. Kasi nagpa-fasting ako OMAD, tsaka nag-workout ako. So, lahat laylay pa yan. Nagpapabili nga ako ng collagen kay Adi para bumagsak ulit siya. So, guys, dahil dumating na nga sila mami, kami ay pupunta sa city. Kaming tatlo lang, si Ado, ako si Adi. Hindi ko nakakasama si Api kasi mainit nga, guys. Alam niya naman pag baby. Tsaka mag-iiyak lang yun. Guys, papunta tayo ngayon sa city para mag-grocery ng gatas, ng milk ni Ado, ng lotion niya, paubos na din. Kailangan ko rin bumili ng nipple, ng dede ni Api kasi medyo malaki na yung butas at nabubulunan na siya, guys.
I have question.
Ay, may pusa! First time ko makakita ng pusa dito ulit. Ay, actually parang first time. May pusa, guys. Ayun, guys, oh. Diba? Bihira pusa dito. Diba, love? Galing. Ang pusa kasi dito nagnanakaw ng gatas eh.
This is the most
Diba?
K47. You probably would have heard it.
Hanap tayo ng
We need what?
dito. Nipple, ito. Di, bili tayo stock.
Hindi naman sobrang masyado pero bili ka. Kasi konti naman.
May kotse tayo.
Sige.
Kaysa pabili ka ng pabili.
That pamper?
Bakit? Mahal? Mahal. Kay Ado, walang mahal, mahal.
Mahal yun!
Mahal.
Okay lang yun, okay lang yun.
Nung naging dalawa, mahal-mahal ka dyan. Baka mahal pa rin kita dyan. Ako na nga nagbuntis, reklamo ka pa. What could it be?
Language आपको
Do you want to take something? Ayun guys, anak pa more si Adi.
Love, hold mo ito ah.
Ayan na. Nandun na sila guys, yung mga pinamili namin. Okay guys. Hala, yung kwintas ko.
Hmm?
Saan?
Sa bahay.
Bahay saan?
Sa, ano, sa Bolt.
Hmm?
Sa Bolt. So, ayun guys. Done na ang ating first agenda. Bumili ng stocks. Punong-puno yung likod namin ng stocks ng bata. Tsaka si Ado nagpabili ng mga toys. Spoiled siya sa mama niya. <laughs> Tapos, anong tawag dito? Papunta kami ngayon. Second agenda is to eat lunch. Kasi naka-OMAD ako. So, ngayon lang kami kakain ng lunch. Malapit lang yun dito guys sa binilan namin. Sa may Radisson Blu na hotel kami kakain. Kasi masarap pagkain dun guys. Western food. Ayoko magmasala ngayon guys. Guys, ito na. Dito na tayo sa Radisson Blu. Nice. Let's eat. Wow! May ramen. May katsu chicken ramen. Ay, tignan niya. Nasunod, red nga eh, red. Ay, oh, diba? White. White. Yay! Let's try this spicy. Kita nyo ba guys? Spicy literal na peanut. Tikman natin. Kung maanghang talaga. Maanghang. Maanghang. Ay na, I help you. Hirap mag-vlog, tas may anak. Pakibalik sa chan. Ang sarap ng mani guys, na maubos ko na siya. Hindi siya maanghang. Mas, maanghang konti, pero hindi ganun kaanghang. Ay, nakakain na tayo dito. Kasama sila ano. What's this?
Chicken.
Ay, may chopstick pala. Lapa, cut nga ako. That Indian husband na magpuputol ng chopstick kasi di ka marunong. Ang sarap, tikman natin siya. Thank you. Wait lang, nak. Wait lang. Ang hirap mag-vlog na may anak, be.
Brown children.
Thank you. Oh.
<clears throat> Guys, nagki-crave ako sa ramen. So, ito na nga. Tikman natin kung bigyan ng justice ng India ang ramen.
Ay, Ranchi, don't say India.
Ay, ng ramen. Ng Ranchi pala.
Ranchi. Baka Ranchi.
Sorry, sorry. Tikman natin ah. Itlog, same.
Like mine.
Ano mong baboy.
<laughs> This one same too. Like the way you slurp it.
Hindi eh. Parang instant noodles.
Is it?
Mm-mm. Aray ko. Ay, lakad na, lakad. Iwanan kita. Bahala ka dyan. Bye-bye. Bye! <laughs> Hindi kasi after eating, we are here sa katabi lang din na coffee shop. At magkakape tayo, guys. Nyo guys, ang nice nung mga ilaw nila.
Pure coffee mo.
Ito yung boss natin, si Ade.
Gusto mo croissant, di ba? Hindi.
To take video. Diba? Taas ng konti. Really? Ang ganda nito. Ang nice.
I like that. Mm-hmm.
They will, cut sa loob. Pagbebenta mo, paghalo.
Ah.
Parang ganun, di ganun. Kaya gusto ko solid para hindi na nila ika-cut. Can I show this to my camera? Okay, guys. Dito, pakita ka sa camera.
Wala akong pera guys ulit.
Budol. Love, ano gusto mo? Ang ganda ng presyo nila.
Check tayo ganun. No, thank you. Gusto mo?
Shall we buy dalawang bangles or isa lang?
You were thinking of buying 7 na eh.
Ha?
You were thinking of buying 7 dati. Isko hata do. I think what you can do, one, I'm sure short I can pay this one. Tapos second, we can try either thing. Like you can go for 20-30 grams that we can pay from Philippines. If we can pay, that's good. If we can't pay, then we won't buy it right now. Kasi like I can do 300K, 350K max.
Modern nito? 18. I don't like 18 lang.
ये सब दे सकते हैं।
This one 22. Ito. Ito.
I get Do. Adu.
No one knows we went for jewelry.
And now it's sobrang outside.
Bibili tayo ng bike ni Adu. Kaya lang umulan eh. Hindi nyo makita, di ba? Napatalon pa. Sabi na, yun eh.
Trailer नहीं लगाना था side में.
This heaven para kay Adu to, guys. Bibili namin siya ng bike.
ऊपर नहीं है.
May taas ba?
Do come here.
No. Ayun, pinapabili ko sa Dio. Magkano kaya dito?
Ah, slide.
Oo.
Sobrang laki sila.
Pambata lang ba? Hello, Tore, may second floor. Tuwang-tuwa si Ado.
Gusto niya ito kasi.
May second floor ng mga bike. Ala, ala, ala. Tuwang-tuwa ang baby ko. May bike dito, guys. Iba-ibang klase. Press, press. <laughs> Eh. Masyado nagugulimahanan sa dami. Do, big boy ka na. Hindi na yan.
की गोड़ा गोड़े की दुम पे हमारे।
Kain tayo, guys. Ganito mga Indian, guys. Yung pera nila sa gold. Pero wala silang dining table. Eme! Ang sarap kasi kumain sa lapag.
Guys, dalawa ng dining table. Tamad na kami to go there. Gusto niya parang na-AC ng bukas. <laughs> Fan ng bukas. Mexi-mexi ng dress. Oh. Sabihin mo kung